Hoy!
Uy, saan ka dumaan? Saan ka dumaan?
Ning, bukas talaga to. Hindi alam ni call center.
Nakakabigla ka. May lagusan pala diyan.
May pinto din eh. Hindi alam ni call center, may pinto din sa ano.
Diyan ka din.
Higa. Ako po ang maghihilot ngayon.
Aray, ayoko, ayoko na.
Mars sa Son Goku eh. Nagpahilot lang ako din eh. Daig pang nag-super science eh. <laughs> Guys, ang sarap magpahilot dito. Nakaka-relax. Dito sa taas ng Victory Mall, 280 lang half hour, 420 ata ang 1 hour.
Alam mo, ang hirap magpahilot ng may sipon.
Ang akin, ahot lusong doon sa butas. <laughs> Guys, may sipon kami ni call center. Eh, ang butas si Are. Kailangan ng ulo nyo nakalusot din sa butas. Ang sipon namin ni call center, ahot lusong. <laughs>
Sabi ko ga. Nakasubsob ako din ha. Hindi na.
Nakaka-relax. Ang sarap. Gusto ko pa. Isa pa. <laughs> Babalik ako dito ulit. So guys, nagpahilot kami dito sa Vibes Massage. Dito lamang sa taas ng Victory Mall. Ayan. Dito sa taas ng Victory Mall, katabi ng Mr. DIY, dito sa taas. Ang sipon ni call center, ahot lusong sa butas ng higaan.
Uy, hindi na. Masarap magpahilot. Pero hindi na ako
Si Kulot nasaan?
Guys, hindi sumama si Kulot. Kasama na namin din kanina. Aba, eh, ang pinili ipistahan.
Nakapunta sa pistahan. Ang pinili guys ay menudo at kaldereta.
Guys, ngayon ay ibibili na lang namin siya ng vitamins. Yun na lang daw, sabi niya.
Yeah. Guys.
ulit magpahilot pag may sipon. Alam mo kung bakit? Nandito na lang sipon.
So guys, nagpahilot kami sa Vibes Massage dito sa taas ng Victory Mall. Kaso ang akin lang ang problema, ang hirap magpahilot na may sipon. Ang ulo ko nakalubog dun sa butas, ahot lusong ang sipon habang ginagawa. Ano. Pero ang sarap. Pero ang kagandahan lang sa Vibes Massage dito sa taas ng Victory Mall, nabibigyan nila ng hanap buhay yung mga taong bulag. Kahit may kapansanan sila, meron silang may pagmamalaki dahil maalam sila magtrabaho kahit sila ay bulag. Yung naghilot sa amin ngayon, ni call center, bulag din ba sa'yo?
Oo.
Sa'yo din? So nakakatuwa lang kasi kahit bulag sila, meron silang may pagmamalaki na work at saka maalam sila.
Talent, may talent sila.
Alam mo kung saan umuwi yung sa akin? Calamba, commute.
Ah?
Hindi ko alam, kasama yata daw niya ay kapatid niya. Sabi ko, ang layo naman.
Ang galing.
Di ba ang galing kahit may kapansanan, wala silang nakikita pero nakakapag-massage sila.
Guys, alam nyo, Hindi, nakaka-inspire yung mga ganon, diga?
Good. So guys, ito ang kagandahan dito sa Vibes Massage. Mga bulag yung naghihilot dito. Kaya ang sarap nila kumapa.
Sarap kaya magmasahe.
Kapang-kapa nila yung lamig ko at talaga namang basag na basag ang lamig.
Bakit na, basag lahat? Basag na basag lahat na nga.
<laughs>